Ah, iniwan ko tsinelas ko kasi madulas. Ayan ang tsinelas. Madulas kasi pag, pag nagtsinelas ka, madulas sa bubong. Kailangan maghubad. Ayan. Yun. Yan, ang daming dahon, oh. Kailangan ito mawalis. Kuha tayo ng walis. Grabe ng dahon doon sa kabila, oh. Wala na kasi nakatira dyan. Ayun, oh. Naipon na yung dahon doon sa bubong, oh. Ayan. Nababa na tayo kasi medyo nagsusungit na yung panahon. Good morning mga kabayan. Yan si Mamay, masipag yan, ha? Tagawalis namin dito. Yan. Kahit umuulan yan, magwawalis yan. Yan. Ganyan talaga sa kano. Sobra. Grabe. Wala na akong masabi dyan sa natin. Tagawalis dito sa Maris, oh. Ako nandito ako sa taas. Titingnan natin yung mga barang alulod. Kasi katatapos lang ng malakas na ulan, kailangan natin masilip yung ano, yung mga mga dahon dito na bumara sa ating downspout. Dandahan lang tayo. Yan, medyo wala namang ganong dahon dito. Dito tayo sa kabila. Wala na halos dahon. Tingnan natin yung mga ano dito. Habang wala pa, habang wala pang ulan, ating usasain na to. Mahirap din itong ating gagawin. Dito tayo sa taas. Oh. Nasa taas tayo. Dito tayo sa taas ngayon. Natin natin yung mga bumara ng mga dahon dito para hindi umapaw sa ating downspout. Kasi pag umapaw yan, papasok sa loob ng ating cover court. Kaya tanggalin natin yung mga dahon. Iyan ang sasabi pag may maintain natin. Katulad dyan, oh, ayan, oh. Hmm. Wala na, di na makakadaan ng tubig. Ayan yung ating tubo pababa. Kaya lang matanggal natin itong dumi. Ayan, oh. Ayan. Dumi, ang dami niyan. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Oh. Ayan. Alam kung anong dahon to ito? Dahon ng akasya. Ayan. Kailangan matanggal natin ito.
Hmm, ayan, no. Hmm. Ayan, okay na. May butas na, yan, no. Yan yung butas, oh. Ayan. Nakita na yung butas. Dito naman tayo sa kabila. Dandahan lang tayo kasi medyo basa pa yung ating bubong. Hindi pa gaano siyang tuyo. Kailangan kunting ingat din. Baka tayo pulutan sa baba. Nandito na yung mga sasakyan. Dito na yung pinark. Kasi inabot na kahapon. Medyo nagbabanta na naman yung panahon, no? Masungit, masungit na naman yung panahon natin. Diba? Ganito ang ating ginagawa. Dito. Ayan, okay naman siya. O, ayan. Wala naman bara. Kailangan na natin ano, bumaba. Baka abutan tayo ng ulan, oh. Timo. Nagsusungit na naman yung panahon. Ating building. Ayan, building. Malapit na magkaroon ng ano yan, ilaw. Diyan na kami lilipat sa ano na yan, building na yan. Malapit na kami lumipat doon sa clubhouse. Hmm. Ayan. Nandito na tayo sa ibabaw ng ating stage. Ayan, stage natin to. Ito wala namang ata bara to. May isang dahon. Kaya okay na. Wala nang bara. Ah, iniwan ko tsinelas ko kasi madulas. Ayan ang tsinelas. Madulas kasi. Pag, pag nagtsinelas ka, madulas sa bubong. Kailangan maghubad. Ayan. Yun. Yan, ang daming dahon, oh. Kailangan ito mawalis. Kuha tayo ng walis. Grabe na dahon doon sa kabila, oh. Wala na kasi nakatira dyan. Ayun, oh. Naipon na yung dahon doon sa bubong, oh. Ayan. Baba na tayo kasi medyo nagsusungit na yung panahon. Good morning mga kabayan. Ayan, wawalisin na lang natin yung ano, yung dahon doon sa baba, ilalaglag natin. Ayan.
Para hindi po masira ang ating bubong. Nakakasira ng ating bubong yung mga dahon. Lalo na lalo na po yung ano, yung bunga. Yung bunga niyang mangga. Kasi pag nabulok, yun ang ganyan oh. Pag nabulok, kakapit sa bubong. Lalaglag natin to. Yung mga nakuha ko yan sa ano, dito sa downspout. Lalaglag natin dito sa baba. Yan. Ayun. Kunti na lang ating wawalisin. Ito pa. Yan natin. Hindi natin ibababa. Yan. Dahan-dahan lang tayo kasi medyo basa yung ating bubong. Delikado. Madulas yan. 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 Para po hindi natin hindi naipon ng tubig. Ayan, ayan. Kapit tayo sa sanga at tayo mahulog. Dandahan tayo bababa. Oh, madulas. Ayan. Ayan oh, dami. Ilalaglag natin ngayon dito sa baba. Ayan. Yun. Yan. Hmm. Malaglag sa baba. Hmm. Hmm. Yan. Na tayo sa baba. Hmm. Ganda. <laughs> Madulas. Basa ang ating ano, bubong.
Sa kabila, ang daming dahon, no? Kawawa naman ng bubong. Masisira yung bubong niya, no? Puno na ng dahon. Grabing kapal ng dahon na dyan. Alulod, wala naman na, kunti na lang. Yun yung mga nakakasira dito, yung dahon. Yung mga dahon na to. Nagpawisan na ako mga kabayan, no? Umaga-umaga, pawis natin, no? Grabe. Medyo uminit ng panahon, no? Uminit, oh. Uminit yung panahon ngayon. Ay, ano. Medyo uminit yung panahon natin yan. Sana hindi na umulan, oh. Oh, init na, oh. Man na lumabas na yung araw. Yung araw nating natutulog. Nagising na po siya, mga kabayan. Nagising na siya, nagising. Sana tuloy-tuloy na ang pagkagising ng ating araw, mga kabayan. Hindi na siya natulog. Kasi pag natulog siya, uulan na naman. Tulad niya, oh, kumukulimlim na naman. Oh, kumukulimlim na naman. Hmm. Marami pa tayo makukuha dahon. Hmm. Kailangan may ano na to, maibaba. Habang, habang di pa umuulan. Para yung tubig ng uh, tubig dire-diretso na papuntang alulod.
Aming dahon dito. Yun. Ito mga nilaglag ko, oh. Ang dami. Oh. Ayun pa doon, oh. Oh. Yan. Kakasira kasi ng bubong yung mga yan. Kailangan natin tanggalin. Yan. Sige mga kabayan, babay muna. Wawalisin ko lang to.